So, meron ako ditong pili. Ayan guys, so yun no. Masarap to guys na pang ano, masarap tong pang gawing gulay. Ito. Masarap tong gawing gulay guys. So ayan siya. Nagpaakyat kami ng pili ngayon. May umakyat dito guys sa pili. Ayan, nahati kami sa pili. Ayan, umakyat kami. So ayan guys, so nakita nyo yan. Ito yung pili. Ito yung medyo hilaw-hilaw pa. Lalantahin ko ito mamaya. Kakain ako nito ng nilanta. Ayan siya. Masarap to guys. Promise. Ito yung ano, ginagawa tong candy. Itong pili na ito. Masarap ito guys. Ito pang ano. Ayan, mukhang uulan. So ayan siya. Di ba nakita nyo na? Sarap-sarap niyan. Kahit wala kang gulay, ito lang kainin mo guys. Tapos may toyo ko lang na may maanghang. Yan, <laughs> nako talaga sobrang sarap-sarap nito kaya. So ayan guys, so nakita nyo, oh, ayan. Sobrang daming pili. Pili nuts, pili nuts, bili na kayo ng pili nuts namin. Mura-mura na to guys. Ay, hindi na ito bibili ha. Sarap pa itong gawing candy. So ayan siya guys. Mag-ano kami, magluluto kami nito ng ano yan. Kasi guys, ayun, umulan, umulan na, umulan na. Ay, grabe. Ayun na si Father. Father! <laughs> Yan na, umulan, umulan na. Pa, nag-uran na, nag-ulan. Dali, bilis. Bilis, nag-uran. Nag-ulan na. Takbo. Ano, tapos na pa? Ha? Tapos na, ha?
Oo.